Hello guys, may share lang ko sa inyo. Kapag pag-usapan ang 10 utos or yung kautosan ng Diyos, ayon sa mga iglesia ni Cristo, ang 10 utos ay hindi na kailangan sundin. Sa panahong Kristiyano, ang 10 utos ibinigay lamang sa mga Israelita. Bakit natin daw tanggapin ang 10 utos o ang kautosan ng Diyos? Sapagkat hindi naman tayo mga Israelita, sapagkat sa mga Israelita lamang ibinigay. Dito natin makita yung kontradiksyon ng mga aral ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat ayon sa kanila, ang 10 utos ibinigay lamang sa mga Israelita at hindi dapat sundin sa panahong Kristiyano. Hindi dapat natin sundin sapagkat hindi naman tayo daw Israelita o Hudyo. Ngunit ginamit ang talata ng pastor ng Iglesia ni Cristo, ang Apokalipsis 14:12. Ganito ang nakasulat. Narito ang pagtitiyaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. Ngayon, kung hindi dapat sundin yung 10 utos o yung kautosan ng Diyos, bakit ginamit mo itong talata na ito? Kasi ang sabi ng pastor ay hindi lang basta magpasakop tayo sa iglesia, kundi mayroong pagtitiyaga sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. Dito natin makita yung kontradiksyon na kanilang itinuro sa mga membro nila, sapagkat ayon sa kanilang aral, hindi na kailangan sundin ang 10 utos o yung mga kautusan ng Diyos sa panahon Kristiyano. Bakit nasabi ko itong talatang ito na 10 utos? Sapagkat kung basahin mo ito sa Greek word, ang nakasulat doon ay intole, sapagkat ang 10 utos sa Greek, intole. Kaya nasabi ko ito na 10 utos ang nakasulat sa Apokalipsis 14:12. Kaya sasabihin ng mga Iglesia ni Cristo na hindi na kailangan sundin ang 10 utos. Ngunit malinaw ang nakasulat sa Apokalipsis 14:12, narito ang pagtitiyaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos. Dito natin makita yung kontradiksyon ng kanilang itinuro sa kanilang membro nga laging sinasabi, hindi na dapat sundin ang kautusan sa panahong Kristiyano. Bakit natin sundin? Sapagkat hindi naman tayo Hudyo. Kaya dito natin makita yung kontradiksyon ng kanilang aral.